At dahil palpak nga ang ginawa kong pare-resize kanina ng dress ko sana, so ito ginawan ko na lang ng paraan. Ninang tanghali nga ay pinaliitan ko nga ang dress na ito kasi masyadong maluwang sa akin, at malas nga lang mali ang pagkasukat ko. Actually may na-resize na akong dress at tama naman. Nakalimutan ko lang na stretchable pala yung nauna kong tinahi, at kaya para di masayang ang damit, ginawa ko tinahi ko ulit pero dress na ng anak kong si Alexis. Naisip ko nga na taglamig na ngayon baka kailangan na din ng anak ko magdamit. Since sanay siyang nasa sahig lang matulog, at ayaw tumabi sa amin ng papa niya, at dahil damit nga ito ng may apat na paa, medyo nahirapan pa ako kung paano gawin. Sa una nga nagkamali pa ako, gagawan ko sana siya ng top shirt at skirt naman sa baba kaso masikip, so ayun ginawa ko full dress na lang, at di pa ito tapos, at bukas na lang tatapusin kasi, inaantok na ang lola nyo, so hanggang dito na lang, good night sa inyo.
Wow, ganda naman. <laughs> Ano to? Hindi ito na pinatayawan ako. Hmm? Beautiful girl.